Bago ang napipintong aksyon sa FIFA World Cup 2026 Qualifiers, humarap muna sa media ang Philippine Men's National Football Team para sa isang pre-match press conference. Nitong Lunes, yan ang ulat ni Daryl Oclares.
Galing man sa kanilang mapait na 1-0 loss kontra sa Iraq noong nakaraang Biyernes, handa na ang Philippine Men's National Football Team para sa isang rematch sa FIFA World Cup 2026 Qualifiers. Ngunit sa pagkakataong ito, sa Rizal Memorial Stadium gaganapin ang kanilang muling pagharap na home court advantage para sa ating koponan. Pero bago ang aksyon, humarap muna sa media ang parehong bansa para sa isang pre-match press conference nito lamang Lunes. Para sa Pilipinas, dumalo si head coach Tom Saintfiet at defender na si Amani Aguinaldo. Ayon kay Saintfiet, hindi pa rin magiging madali ang pagharap sa Iraq, subalit kumpiyansa siya na maganda ang ilalaro ng national team lalo na't nasa likod nila ang home crowd.
Now looking forward to the return at home, my first game in history on Philippine soil, with hopefully a full crowd in wearing blue, singing the anthem and celebrating football together against a very tough opponent once more. But we are confident that we will have a good performance, and we hope this time it will be enough to get also some points.
Para naman kay Aguinaldo, may tiwala siya at ang buong koponan sa sistemang inilatag ni Saintfiet upang subukan na patumbahin ang powerhouse Asian football squad.
Our coach knows better. He knows what to do in preparation for the next game. So I trust him, and all of the whole team trusts him too. So I think he knows what he's doing.
Matapos ang press conference, sumalang din ng men's team para sa kanilang huling ensayo. Ngayong Martes, target ng Philippine Men's National Football Team na maipanalo ang laro kontra Iraq para manatiling bukas ang pinto sa FIFA World Cup 2026. Daryl Oclares para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.